Magandang araw sa inyo guys. Welcome back ulit sa ating channel. For today's video, i-share ko sa inyo kung paano kumuha ng police clearance online. Dahil bago na po ngayon ang paraan ng pagkuha ng police clearance. Pati pagbayad, online na rin. Kaya pagkatapos nating mag-online, kung ano ang schedule na finill up natin doon, yun yung araw na pagkuha natin ng police clearance. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga susunod na tutorial. Umpisa na natin!
Ayan guys, open po natin yung link. At mapupunta po tayo sa National Police Clearance System. I-click ang register.
Dito, checkan lang po natin yung mga boxes. Pindutin ang next. Checkan ang mga boxes. Pindutin ang next. Checkan ang mga boxes. Pindutin ang next. At checkan ulit ang mga boxes. At ayan, pindutin ang I agree. At dito, i-fill up lang po natin yung ating email address,
password, and confirm password. First name, middle name, and surname. At yung gender. Select birth of date. At pindutin ang register. At kapag nakaregister na tayo sa National Police Clearance System, pindutin ang login.
I-fill up ang email address and password. Pindutin ang transaction. Scroll down lang natin yan. And slide po natin pakaliwa. At pindutin ang click here to pay. At mapupunta po tayo sa Land Bank. At dapat ang ating payment mode, cash payment.
I-enter po natin yung CAPTCHA. Pagkatapos nating i-review yung payment details, click continue. Pindutin ang mobile at pindutin ang GCash. Scroll down lang natin yan and click proceed. At mapupunta po tayo sa GCash para magbayad. Pagkatapos nating i-login yung GCash number natin, magpapadala po yan ng code. I-enter lang natin dito yung 6-digit authentication code. Pagkatapos natin i-enter ang 4-digit MPN, pindutin ang next. Pindutin ang Pay 180. At magpuproceed po tayo sa payment result. At pag in-screenshot po natin yan, siguraduhin po natin na nakalong screenshot. Scroll down lang natin yan, then save. Pag binisita natin yung Gmail natin, makikita po natin doon na naroon yung resibo ng ating payment. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong sa inyo ang aking simpleng tutorial.